Hey, hey, what's up, what's up mga ka-okay? Masayat masaganang buhay po sa ating lahat. Coach Manny pong muli. At ang video na gusto kong i-share sa inyo, ha, huwag kayong mabibigla at sana panoorin nyo to mula simula hanggang sa huli dahil alam kong ito po ay makakatulong sa atin, ha, makakatipid tayo dito sa aking video na to. Kaya sana po panoorin nyo. At ano ito? Ito po, ngayon pong araw na to ay magre-repair ako ng kabaong. <laughs> Ano daw? Kabaong. Magre-repair tayo ng kabaong. Kaya eto, panoorin nyo kung paano mag-repair ng kabaong. Let's go! Ayan, eto na po ang aking kabaong na re-repairin. <laughs> Okay, huwag kayo mabibigla. O, eto po, ayan. Ito po kasi, re-repairin ko na to. Ayan, nakita nyo, o, sira na. Ayan. Kabaong ng aking salamin. Ayan. Hindi ko kasi alam ang tawag dito. Ano ba itatawag ko rito? Sa English, ano? Eyeglass case. <laughs> Yan. Tama ba? Tama ba yung tawag ko rito? So, ayan na po, sira na. At nakakainis kasi nalalaglag-laglag yung aking salamin kasi sira na nga. Ngayon, anong gagawin ko? Pwede naman na bibili na naman. So, gastos na naman. Eh, alam nyo, ito, pwede naman natin itong repairin, di ba? Ang isang solusyon na pwede kong gawin siguro ay para magkaroon ako ng panibagong case, bibili ako <laughs> ng ano, bagong salamin. Para may bagong case yung ano ko, yung salamin. Ayun, kailangan nating repairin kasi hindi ko naman alam kung may nabibiling ganito. Kabaong ang tawag ko rito kasi parang kabaong eh. <laughs> Ayan. So, ayun na po, re-repairin ko ito para makatipid tayo at kumbaga, sa mga bagay-bagay, ayun, yun na yung sinashare. Yung mga bagay-bagay na kagaya ng ganito, maliliit na bagay, ay pwede naman nating repairin para tumagal-tagal pa, para makatipid tayo sa ating mga gastusin. Hindi yung konting ano, bili agad, bili agad, ayan. So, pwede naman gawa ng paraan. Kaya ito po, i-share ko sa inyo paano ko re-repairin ang kabaong ng aking salamin. <laughs> Let's go, let's go! So, kailangan lang po ibalik natin sa ayos para naka-align. Yan. Ang sunod natin gagawin ay lalagyan natin ng duck tape. Gagamit tayo ng duck tape kasi itong duck tape ay napakagandang, napakatibay na pandikit. Napakatibay po na tape ng duck tape. Lalagyan lang po natin ng tape sa magkabilang gilid para hindi siya gumagalaw-galaw.
Ayan. Lagyan natin ng tape. Tapos, ayan. So, itong parte na ito, ito yung didikitan natin ng duck tape para hindi na siya maghihiwalay. Ayan, ito po ay didikit natin dito sa likuran. Ayan, dinikit na natin. Ayan, nadikit na. Ngayon, para mapantay, gagamit tayo ng cutter. Po, okay na ang ating lagayan ng salamin. Ayan na, di ba? Ayan. Oh. Matibay po ito. Hey! Tapos na ako sa aking, dito sa kabaong. <laughs> Dito sa kabaong ng aking salamin. Ayan po. So, ayan oh. Napakatibay. Yan oh. Kahit anong, oh. Hindi yan makakalas. Oh, tinan mo, oh. Tibay. Anong ginamit ko? Ginamit lang ako ng duck tape. Kaya, yun po. Simpleng-simple. Hindi ko na to bibilhin. Pero, hindi rin naman ito forever. Dahil sabi nga nila, wala daw forever. No, meron forever. At yun yung pagmamahal ng Panginoon sa atin. Kaya talagang sa pagmamahal natin sa Panginoon, doon natin ibuhos ng husto yung ating pagmamahal dahil sa pag-ibig ng Diyos, merong forever. <laughs> Ayun po. So, ayan, nakakatuwa naman. Natutuwa kasi namumroblema ako ng ilang araw kung paano ko to, ano yun eh, yung pala, na, bigla akong binigyan ng Lord ng wisdom na gawin itong bagay nito. Shinare ko na rin sa inyo kasi pag na-encounter nito, at least pwede nyo gawin. Kung meron kayong duck tape, ayun, simpleng-simple lang po. At <laughs> ayun, sana po ay suportahan nyo ako sa aking YouTube channel, Coach Manny. Pakishare naman ang ating video. Ayun. At sa mga bago dyan, subscribe and click the notification bell para updated kayo sa ating mga susunod na video. Muli po, maraming maraming salamat. Mabuhay kayong lahat. God bless you all. Bye-bye!